Alright, touchdown Morong na tayo. Kaso malakas ang ulan. Patila muna tayo. Shout out sa mga taga dito. Sa taga Morong. Kung sino malapit dito sa Alfamart sa looban ng Morong. Yan, no? Baha na kaagad mga tropa. Ayan, Alfamart. Hmm. Lakas. Hindi mawari yung ulan. Palingon si kuya. Shout out sa'yo kuya. Walang helmet-helmet dito. Ang lakas ng ulan mga pre. Yan na. Lakas ng ulan. Ayan, dito sa Alfamart. Alright, Alfamart. Lupit ng ibon, no? Nag-iisa lang yung ibon, eh. Kita nyo ba, pre? Ayan, no? Ibon. Nag-iisa lang. Solo flight. Ayan, ang ulan lumalakas. Ito tayo sa walang pake. Pornada na naman yung biyahe natin. Walang booking. Holiday kasi. Holiday, konti lang yung booking. Tapos ang daming rider. Umuulan pa. Ang takbo. Mga basura dito. So hanggang dito na lang muna ang aking video. See you next vlog. Bye bye.